Yan, palis na itong two four seven pa Lucena. Oh. Bagong rehab yan, two four seven Hyundai. Yan. Ayan, walang uh, basang Lipa. Ang maraming bus ay Lemery at Batangas. Lucena, marami din. Yan, patras itong five sixty-nine ng Batangas. Yan, ganyan ang style ng una. Ito lang yung ginagamit namin, apat na pila lang yan. Lucena, uh, Lipa, Batangas, Lemery. Laging patras ang uh, pagpasok ng mga bus para pumila. Tapos ay uh, twenty fifteen, yan, lumaki na itong terminal. twenty fourteen to twenty fifteen, pinalaki na ito. Pinalawak at pinataas. seven three two pipila yan, Lucena. Palis na pala yung five sixty-nine, no? Saka Santa Cruz, two fifty-eight. Ah, bilis ang alisan. Dami na naman pasahero, Biyernes. Ayan, atras ang seven three two. Busy na naman natin mga empleyado. Ang dami na naman pasahero, Biyernes ngayon, Biyernes. So yung iba dyan ay uh, pihit, lalo na itong uh, Lipa. Oh. Pagdating ng bus ng biyahe Lipa, pihit na yan. Uh, pipila na para pumick up ng pasahero. Silipin natin yung mga ano, uh, pocket lines, si Mabini, Talisay at Lobo. Uh, pupuntahan natin. Ito yung uh, biyaheng Mabini, diretsong uh, Anilao. Oh, yeah. Mabini, twelve eighty-four. Yutong, forty-five seater yan. Fully air condition via Calabarzon. T V in stereo inside. Di may may pasahero, may palabas na pelikula. Uh, kasunod itong Lobo, five two one. Uh, Lobo. Diretsong Lobo yan. Ito regular na nabiyahe sa Lobo, itong five two one talaga. Uh, may mga pasahero niya sa loob, oh. Hino forty-nine seater. Ayan, uh, biyaheng Lobo yan, five two one. forty-nine seater Hino.
Ayun, twelve eighty-four, biyaheng Mabini. Wala pa yung biyaheng Talisay natin, di pa napila. Uh, sunod na yun, pipila na rin. Pipila na rin yun. Yan, shoutout natin si Sir Ares Jumarang ng Lemery at saka si Drew Alexander Manosca ng Lemery, Batangas. Santa Cruz naman ito, Santa Cruz. Maraming bus sa Santa Cruz, uh, patatlo itong seven six five. Oh. May dalawa pa nakapila ang uh, kakunting bus ay uh, Nasugbu. Uh, mga Kinglong ang uh, natating. Ito seven three five pa Batangas yan. Oh. Kinglong Jingwan. Pipila na yan at uh, walang nakapilang Batangas. Uh, kung gusto nyo ng biyaheng walang transfer, transfer. Diretsong Lobo, diretsong uh, Mabini. Pumunta na ka dito sa Buendia Terminal D L T B Go. Alas sais ang alis nito. Abot na abot pa kayo. Marami pa bakante, oh. Ah, punta natin yung uh, booking ng Bicol at uh, Dait. Shoutout naman niya, shoutout sa ating mga courier dito, mga nag-ano ng pagaya, ka, nagkakarga. Marami rin uh, nagpapabook pa Dait Bicol yan, no? Dait Bicol na mamayang gabi ang biyahe ng mga yan. Uh, booking office sa loob yan. Yan, maayos ang pila ng Nasugbu, dalawang pila Nasugbu. Ayan, bihintay ng bus. Ang Lemery naman, may parating na ng bus. Oh. Ayan, papasok na yung five sixty-eight, oh, pa biyaheng Lemery yan. Oh. Ang may bus ay Batangas at Lucena. Ayan, pumasok na yung two zero nine. Hyundai din ito, Hyundai. Lucena yan, Lucena. Matagal din na stock yan. Ayan, kasabayan niya nung uh, five five four, five five five. two oh three, nabiyahe na rin, two zero three. So, marami nang nabiyaheng mga nakastock sa Talipan. Napapakinabangan na yung mga nakastock doon sa Talipan. Ayan, papasok na rin itong two eight six. So, tambak na ang bus ng uh, Lucena. Oh. Kaya walang nakapila na pasahero dito sa Lucena. Pila ng Lucena. Oh. Hyundai din to, Hyundai. Uh, air suspension ito. Yung two zero nine ay uh, Mulye. Ay, mapupuno na yung uh, Mabini, oh. Mapupuno na. Konti na lang bakante, oh. Saka itong Lobo. Ay, Lobo, mapupuno na rin.
Ito yung biyahe Talisay. Oh. twelve sixty-eight. Yutong din, Yutong. Yutong bus. Dalawang Yutong. At saka isang Hino nakapila. Mga pocket lines. five one three five Lucena. Oh. Yan, Lucena yan. Yan, palis na yung Mabini, oh, twelve eighty-four. Oh. Yan, mabilis na kapuno. Hindi na ubos yung oras na alas sais, hindi na ubos. Tumabi na, palis na itong five one three five, Lucena. Yan, naubos na rin yung pasahero ng Lipa at Batangas. Oh. Mga Yutong naman ang pipila, mga Yutong. twelve three five, twelve ninety-two at saka twelve three three. Oh, kanina napakadaming pasahero ng Lipa, naubos na. Dalawang bus yung dumating, fifty-one zero six at saka yung twelve ninety-two. Ang maraming pasahero ay Nasugbu. Ayun, nakapila at saka Lemery. Yan, uh, umaambon-ambon dito, parang uh, may balak ambulan. Yan, pipila itong twelve three five. Yutong ng Yutong. Lucena. Tapos yan, atras. Yan, batang-bata pang driver, taga Burgos. Oh, yan. Padami ng padami ang pasahero pagka gabi na, pagka Friday at uh, Saturday. Kasunod kami niyan ng twelve three five. Yan ang biyahe Rizal, dumating na twelve zero six. Rizal sa may San Pablo, sa may San Pablo. Laguna rin yan, Laguna. Yan, shoutout kay uh, Sir Jojo Sobihano ng uh, Rizal, Laguna. Uh, shoutout din natin si Sir Edmondo Rosario ng San Pablo City na nasa New Jersey at kay Ma'am uh, Marites.
Yan, ingat-ingat po tayo dyan sa New Jersey, U S A. Si Pinilla, ang konduktor. Eh.
Opo,
Yan, yan, yan. Yan. Pa para sitting ka na, ang dami nitong parcel, oh. Shout out, uh, kasunod na kami sa pila. Itong uh, bago kong uh, kasamang driver, si Renan Kotamura na taga Maasin, Leyte. Yan, shout out naman dyan, Ergo. Good evening.
Shout out sa mga viewers dyan!
Yan, isa, itong, uh, isa rin na itong uh, vloggers nung uh, nasa tracking pa siya. Anong uh, channel mo, Ner?
Transporter.
Transporter. Yan, baka maliligaw sa inyong uh, YouTube ay uh, inyong panoorin yung kanyang uh, channel, The Tran uh, Transporter. Renan Kotamura. Yan. Batang-bata ito, treinta y dos pa lang. D L T B ko drivers na. Papasok na kami ng terminal. Kasunod na kami sa pila. Tambak ang pasahero ng D L T B ko. Ito, Santa Cruz. Itong uh, sa kaliwang ito. Ito sigurado, nasugbu ito. Tambakan, tambakan. Matraffic sa World Trade Center kaya hindi makalabas yung ating mga buses. May event. So doon ay iipit yung ating mga bus na papunta rito sa terminal para pumila.
Sabi pasahero. Parang, parang Pasko.
Daming pasahero. Ganyan ang pasahero ng D L T B ko, napakadami oh. Yan, pila rin ng pasahero ng aming uh, Lucena. Oh, yan, sasalok naman, sasalok na naman kami oh.
Ah, dito na! Dito na!
Nauna na tayo sixteen oh one oh.
Eh, pick up na yan!
Tuwid mo muna. Yan, nagsasakay na po kami ng pasahero. Oh. Sakay, sakay, sakay!
Boss, anong oras ang S M T ba?
Mamaya pa, pumila ka dyan, no? Ha? Po kami, puno na. Oh, yan. forty-nine seater, forty-nine pasahero. Dahil pasahero, no? Hindi pa. Hindi pa at saka lima rin na marami.
Lima, lima, lima rin, nasugpo. Grabe, ay, Santa Cruz, oh, <laughs> nasa, nasa gilid na nagsakay.
Oo.
<laughs>
Dito sa D L T B, maluwan dito talaga.
Eh, yung bala ko sa Pizza Uno ng ano ano, Jonathan, July. Eh, biglang nag-post yung H R ng D L T B ng katapusan. Biyernes pa pati. Nabasa ko dun sa mga post nila na Biyernes, trade test, diretso.
Ah, nag-apply ka na.
Ay, nag-apply agad ako sa D L T B.
Nakapasa.
Pasa naman agad. Lima kami, tatlo lang kami, ay dalawa lang kami pumasa sa trade test.
Pero hindi may in-expect na ikaw ay magiging driver dito sa D L T B ko.
Ay, hindi.
Surprise lang, ano.
Surprise lang, sinubukan ko lang. Ay, yung mga kasabay nga namin ay puro city bus.
So, subok lang, tapos ay pumasa sa trade test yun, matik.
City, mga city bus, eh,
Eh, anong feeling mo nung eh, ano, nakapasa?
ay, siyempre, masaya.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, eh, ah, pagbubutihan ko to at may biyaheng Maasin, baka sakaling ma-regular.
Uh,
<laughs>
magpainog ka na muna dito sa lokal, tapos ay pagka ikay regular na, mga isang taon ka na, pwede ka na magpalipat dun sa Maasin, sa Bisaya. Ikaw naman ay apprentice bago ikaw makabiyahe dun, ay apprentice ka na yung ating uh, driver instructor.
Sa yan ah. Kasi nung
nineteen seventy nga yun.
Asa na kaya?
Ano, nineteen seventy, Rose and Grace.
Nagkaroon kami dyan eh.
Yung bumaba, Santo Tomas na, ready na, Santo Tomas, palengke. Santo Tomas. Pasko na sa Santo Tomas, oh. Santo Tomas.
Buti pa yung iglesero eh, napursige yung patay ng tagal na, ilang taon na.
Santo Tomas City. Ah, palengke, palengke na Santo Tomas. Lapit na po yung bababa. Yung bagos kanya, no? Cagsawa. Kanya. Are, ah. Malapit nang buksan itong S N R. Ah. December ten. Dito na lang. Ah, sige, sige. Oh.
Yan, nasa Lucena na kami. Round trip lang, hindi pa nakakota. <laughs> Bukas, babawi, hindi, naka, hindi kami nakakota sa round trip. Sada paluwas kanina, tama naman pa Lucena. Ganun talagang biyahe, ano? May, may tama, may sala. Ay, buhay, bus driver at conductor, gutom na. Alas onse na ng gabi, hindi pa kami nahapunan. Shoutout naman dyan. Yan. Shoutout sa mga kasama namin. Ingat sa pagdadrive. Yung mga papuntang uh, Daet, Bicol at Bisaya. Pati ng lokal. Batangas, Santa Cruz, Lemery, Nasugbu, Batangas, uh, Lobo at Mabini, Talisay. Yan ang mga biyahe ng uh, D L T B ko. Yan, shoutout din kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Maricel at kay Justin Nanhueco, uh, Darwin Leonidas, Sir Dexter Masangkay, uh, William Dacer. Yan, mga solid subscriber natin yan. Yan, Norgi Igops, uh, Mervin Salazar at kay uh, Tatay Tony Sanchez ng Bay Laguna. Gutom na kami, tatay. Yan, Talipan na kami.
Butan pa rin.
Yan, diyan nag uh, first birthday si Adam sa McDonald's na ano. Sana'y uh, maulit pa uli. Ano kaya?
Kaya,
Yan, malapit na ang birthday ni Adam, December fourteen. Yan, sa Talipan na kami. Talipan na po, ma'am, sir.
ano, dito na kayo ma'am or tatawid na?
Nasa Talipan na. Yan, ang aming uh, terminal, Talipan Terminal. Yun, dami ng bus, oh.
Guys, oh, Levi's, oh. Ay, dumaan yung Levi's na to.
Yan, mga nao sa amin. Thank you, ma'am. At thank you, sir, sa pagsakay.